So magandang umaga guys, sa mga Bisaya, maayong buntag kaninyong tanan. So nandito kami ngayon sa Bataan kasi walang pasok kahapon.
Kaya sinamantala na naming pumunta rito para makapag-relax at makapamasyal na rin kasama ang mga kaibigan, kapamilya at barkada. So ganito ang dalampasigan kapag low tide. So ang lawak-lawak ng nawawala ng tubig. Lalakad ka pa sa malayo para ka makapag-swimming. Pero pag high tide naman, puti at pinong buhangin naman ang nasa tabing dalampasigan. At ang sarap maglakad-lakad dito sa buhangin. Puntahan na naman natin to yung area na nawala ng tubig. So makikiusyoso tayo kung ano bang makikita natin dito. Ang lawak-lawak talaga nung nawala ng tubig ko, binabaan. So layo-layo ng ano natin. So ang ano lang guys ay pag dito ay medyo mabato at maraming damo-damo. Pero pag dito doon naman sa dalampasigan ay buhangin naman, puti at pinong buhangin. So ikot-ikot tayo dito, pasyal-pasyal, tingnan natin kung anong makikita natin.
Yun guys, so mayroong ano, naiwan. So sa Bisaya, ito yung pinakamayaman na creature sa tubig, sa dagat. Ito ay tinatawag na donsol.
Pero hindi talaga siya donsol, kahawig lang. Pero sabi nila na kakain din daw to, binibili sa kanila ng mga inchik para sa Chinese restaurant. Ang tawag daw dito ay balatan.
Ikot-ikot pa tayo dito guys. Lawak eh. Ano, sikad-sikad. Ano tayong sikad-sikad mga ano. Kung sa amin guys, sa Bisaya, ito ay tatawag na ano, yung mga kinhason. Gandang tawag. Ay, ito umang. Eh guys, oh, laki ng umang. Sana. Ayun oh. Gagalawin ko guys ah. Ayun oh. Ayun, gumagalaw. Ayun oh. Ayun oh, tumatakbo siya. Yung umang tapos mayroong iyan. Marami na rin naglalakad guys. Ayun.
May malaking umang. Hindi ko na asan ba yun. May mga isda rin natatrap eh. Wala. Ah, umang. Ay, pugita na ano. Ayun nga no. Hindi ko napansin kanina parang mayroong ano. Kaya yun. Sa amin mayroong ano, yung may sa mga lata. Pumapasok sila doon sa mga lata eh. Parang si snake ano.
Eh, sa labas ang
Ito ano naman, damo. Corals. Ay, may corals eh. Corals. Corals. Ay, starfish. Ay, marami, ano. Kulay blue na starfish. Reels natin to. Kakaiba din siya. Gumagalaw. Lagay natin sa tubig guys, kawawa. Oops. Kawawa. Lagay natin sa tubig. Yan. Ah, sea urchin. Yan, ito delikado. May sea urchin guys, ang laki. Laki ng sea urchin dyan sa ilalim ng ano, sa ilalim na, sa loob ng corals. Sunrise na guys, sikat ng araw. So punta naman tayo dun sa kabilang side. So kabilang side at ayan ay tignan natin yung pag ano ng araw. Ayun na, sumikat na ang araw. Ang ganda ng araw guys. So habulin natin. Ito naman yung karagatan. Ito naman yung araw. So habulin natin yung pampang. Ayun na, na-late na tayo. Sumibol na. Pero di bali maganda pa rin. Oh. Ayan guys. Kahabol tayo.
Pero malayo pa yung lalakarin natin guys bago tayo makaabot doon sa pampang kasi ang layo ng nilakad natin. Grabe, sana maabutan natin. Ayun na.
A few moments later.
So dito na guys, sa kabilang pangpang, ito naman yung palayan. Simula dito natatanaw natin yung pagsikat ng araw. Ang dagat nila guys ay katabi ng maniyugan at saka palayan. Ayun guys, oh, ang ganda ng araw. Ang ganda ng hangin. Preskong presko.
Ito, eh ano niya, kapatid niyang ano, eh, nagyaya sa amin dito.
Ah, si Rosa.
Oh, si Ate Rosa. Ganda ng ano, lugar. May bundok pa rin ano. Ah, laki ano. May ilang ektarya din pong palayan po to?
Lahat na yun, 12 hektarya.
Ah?
Maraming may parte-parte.
Ay, parte-parte. Tapos yung 12 ektarya, ikaw na yung nag ano?
Ay, hindi. Kanya-kanya pa niyan.
Eh, kanya-kanyang parte na rin. Ah.
Sa hektarya lang sa akin dito.
O nyo.
Oo.
Ano yan, lalaki?
Babae.
Eh, babae. Ibig sabihin, mayroon ka pang kapartner niyan.
Wala na.
Ay, isa lang, babae.
Mahirap ako, mahirap mag-alaga.
Ayun nga lang, ano. Ah.
Wow, ang ganda. Nakakamiss ang buhay probinsya. Sariwa ang hangin. Preskong-presko ang malanghap mo.
Much later.
Kanya-kanya na rin kaming put up ng aming tent. So, camping na camping ang dating namin dito. May nag-ayos at naghanda na rin ng aming pagkain.
Much, much, much later.
Sumakay naman kami ng bangka at pumunta doon sa tinatawag nilang kuweba na maganda rin daw ang buhangin at marami kang makikita. Mabuti na lang medyo hindi maalon, so hindi na kakatakot. So bumabiyahe kami ng 10 to 15 minutes sa bangka para makarating lang doon sa kuweba.
A few moments later.
So nandito na kami guys. So ito na yung kuweba. Kaso di namin mapasok sa loob kasi mataas na yung tubig. Delikado na at wala kaming dalang life vest. Kaya sa labas na lang ng kuweba kami naligo. So ito yung itsura ng bungad ng kuweba. So sa bandang loob dito ay may malalim na tubig at buhangin. Hindi na kami pumasok doon sa loob.
Much later.
At sa pagsapit ng gabi, hindi nawawala ang kantahan at sayawan.
The next day.
Umikot naman kami sa ibang bahagi ng lugar.
Buti nga may ganito na.
So ito guys, oh, super ganda. So ang linaw ng tubig, banayad ang dagat, at ang ganda ng buhangin. Ito naman guys ay mga corals. So ganda ng mga corals. So may mga bata ring naliligo. Ayan guys, so ganda. Linaw ng tubig. Kikita mo yung mga isda na sa ilalim ng corals. Ganda. Super ganda ang dagat dito sa Bagac, Bataan. So nakaka-relax. Ayun guys, oh. Maraming salamat Ate Rosa at Kuya Dong sa pag-invite nyo sa amin. Sobrang saya po namin. Grabe. So, sulit na sulit ang biyahe. Maraming maraming salamat. Maraming salamat din sa buong grupo. Sana maulit natin tong muli. Bye-bye.